So, ito yung pinapagawa kong fishpond. Ayan. Hindi pa yan tapos pero malapit na. Dadagdagan pa ko yun. Dadagdag pa ako ng butas dyan. Para at least ano.
Wala man ko'y kinabuhat karon, mga palangga, so maglimpyo kog fishpond, no. And kini na fishpond gipalimpyo rin ako ni sa akong kuya. So makita man ninyo asa nang limpyo ha. O kana din palangga, wala pa nay lubi dati nya, ambot asa nagikan ang lubi, basig naanod na unya nabilin nasangit na sa may island island ba. Kani din palangga na ano na fishpond ano, dugay na ni siya, bata pa mi ani unya. Nani siya tilapia dati, hito unya kay syempre nabahaan man, so nangawala ang isda. Pero plano nako karon palangga, butangan nako ng tilapia, ilahi nako ang hito ug ilahi nako ang tilapia. Dapat butangan na nako ng tilapia, mga palangga, pero kay wala may available na isda, no. So mopalit na lang ko sa Davao niya matuyan ako kaway-kaway lang sa ta kay murag gikapoy na ko dira ah. Og mao ni palangga, nagambak-ambak ko dinha kay ako lagi nang gi-flat ang lapok nila kay nay mga murag na bundok-bundok, no. So matingala mo palangga, kini na tubig dili ni siya lubog, mga palangga, kung sa personal ni siya tin-aw ni siya, mga palangga, maklaro gid nang sa ilalom ani kay dili man ni siya gikan sa sapa na murag nag-refill kag water, dili. Kini siya palangga, na ni siya tubod, kanang tubod na naggikan sa ilalom ba. So makita ninyo na kusog ko siya agas mo na ang kana na part ra, mga palangga, kanang sa may tumoy mao na butangan ako hito da sa nako ibutang hito, no, kay lisod man padaghanon ang hito. So, mao na gihinahinay na ako siya limpyo and kapoy man kay maglimpyo, mga palangga, no, pero lingaw man siya. So kay na mga palangga, ako ni siyang padak-on pag yun, no, kay sayang manggod daghan kay ni siyang tubod. So pagka ano balik na ko ani, butangan na nako ni siyang tilapia og hito. Ilahi lang nato ni siya kay bawal man gud ni isabay ang hito kay hutdon sa hito ang tilapia. So mo na, pero limpyuhan sa nako ni palangga kay samtang wala pa isda. So kanang nagaawas dira palangga, mao na siya ang kanang kakusog sa tubod palangga, no. Unya mao na murag muli, limpyo gid kay ang tubig ana, dili gid siya mag-stock ba, unya dili na siya murag ano. So okay ra mo kaog tilapia. <laughs> Pero syempre dapat ako mama magluto. So mao ni nahuman na gid ko ginahinay limpyo, mga palangga. So ingani kadako ang fishpond, mga palangga, pero mas dako gid siya sa personal. Anya makita niyo di ba na kanang island island ra palangga, klaro kaayo. So ingana siya katinaw tungod sa tubod. Kay sige ra na siya agas. Og nagaplano day ko ani nabutangan ako siya payag-payag Kailangan pa nako mo budget no para ana and para at least naipayag ba niya magpasol-pasol lang niya, luto-luto dayon. Kini na fishpond mga palangga, palimpyuhan na ni sa akong tita dati niya, siguro kay wala na siya natiman, so karon ako na pud mo atiman ani kay syempre sayang mod kaayo. So napaisip na ko na limpyuhan siya balik kay para at least kung walay mga sudan diri pwede ra sila magpasol-pasol bitaw. So mao na, limpyo na kaayo siya niya, gamay na lang kaayo ang limpyuhon ng mga palangga. So dira na part mga palangga, ako na siyang dungagan og ano dira fishpond kay wala man kay lubi na dira, so dungagan pa nako na dira og nahinayan ako na siya pabangag sa akong kuya. Mao na di ko ganahan mag voice record ba kay pangit kay akong tingog, pero kamo na mag-adjust ana mga palangga ha. Og tama di ay mga palangga, basin nakita mo sa akong kanding na puti, babae na medyo tigwang-tigwang na, ibalik na in town siya. <laughs> Nawala akong kanding katong piyesta sa Sigaboy, ambot basin giihaw na to siya. So mao to nagambak-ambak na pod ko kay naa na po siya murag bundok dira. So mao lang ni mga palangga, human na tag limpyo. Unta nalingaw mo sa akong voice record. Bye-bye! Mwah!